Hi mga kaibon, kumusta kayong lahat? So marami pa tayo ditong pinapagawa na nest box. So kung meron kayong kailangan at gusto nyong mag-resell sa amin for wholesale, mag-message lang po kayo sa ating uh, Facebook page. Meron na tayong bagong Facebook page, Kaibon Poultry Supplies. So kompleto sa atin mga kaibon, meron tayong pang pinches, five by five by seven, pang parakit, uh, big and small, five by five by nine, and pa, uh, six by six by ten. Ang pang-Africa naman natin, standard na nest box, eight by eight by ten. Pang aircon type, eight by eight by sixteen point five. Meron din tayong pang kakatail, which is twelve by twelve inches. Yun, meron sana tayo ditong isang Sable Lutino Opaline, six link hen. Kaso itong bulag na to, pasaway. Binunutan ba naman ng buntot at saka yung likod niya, walang balaybo. Kung makikita nyo, tingnan nyo. Uh, may out na natin to. Ngayon, hindi natin ma-out. Gawa ng pangit. Walang buntot. So, uh, hindi natin yan may out kasi nakakaya naman kung i-out natin yan. Yung gagawin ko dito, papatubuin ko muna yung kanyang buntot. Ito kasi yung bulag na to, eh, walang magawa. Yan o, yan. Tingnan mo, napakatapang eh. Matured na rin kasi to si bulag. Siguro mga nasa eight to nine months na to. Babae pa siya kaya matapang. Hindi na talaga uh, nagkaroon ng mata. Inborn pagka pisa sa kanya, ganyan na yung kanyang mata. Malakas naman siya kumain, kaya tingnan mo ang liksi, maligalig. So hindi namatay. Dalawa to, yung isa normal. Yun pa yung namatay. Siya na bulag na nga, yun pa yung nabuhay kasi malakas kumain. So yan, magiging forever handfeed natin yan. Sa akin nakasalalay yung buhay niyan. So okay lang kasi uh, matututukan rin naman natin yan. Hilig natin yung ibon, kaya naman so gagawin natin yung uh, makakaya natin para uh, mabuhay sila at maalagaan ng ayos. So marami din pala tayo dito mga nest box yan. Nag-stock na ako kasi ang hirap kapag walang stock. Na-stress ako, so wala akong may didispose. So nandito naman yung mga breeder natin. Nag-alala ako dito dahil nung bumagyo, uh, tumaas yung tubig. Buti hindi gaano uh, naabot yung first floor kasi tumataas talaga yung tubig dito kapag malakas yung ulan. So dito, uh, okay naman kasi wala naman namatay. So marami naman dyan yung uh, meron itlog at saka meron uh, mga inakay. So yung mga project natin, uh, unti-unti meron nang lumalabas. Tsaka meron tayo dito yung panabong na manok. Yan, meron tayong binibreed dito. Yan, ito. Ma-, uh, miyahin. Mayahin. Ito naman, sweater.
At uh, Peruvian, yan ang yung hen. Yun yung pinapalaya natin ngayon. So kung meron kayo dyan matipuan, message lang ako. Ito naman yung uh, pababa natin na yung anak ng uh, dilute. Meron isang visual at saka may, meron isang hindi. Yung isa, uh, six link, ito, visual na uh, dilute, six link cock. Tsaka yung isa naman, visual na opaline, six link hen. Magkapatid sila. Ngayon, hindi ko muna hinahalo doon sa flight cage. Nilagay ko muna dito sa nursery para matuto sila kumain. Bago ko yan ilagay doon sa uh, flight cage, malakas na kumain. Uh, maayos na yung uh, paglipad niya para hindi naman doon mabuli. At saka uh, makakakain na sila gawa ng marunong na kumain. Kapag hinalo kasi natin yan, alanganin.